Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagbabalagas nga po ako ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ang tips tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. At nagtuturo din po ako ng tips tungkol sa mga sakit na pwedeng makatulong sa inyo sa pang-araw-araw na hindi na ninyo dapat gawin para hindi kayo magkasakit, o hindi niyo dapat kainin, hindi niyo dapat inumin o habit niyo sa araw-araw para hindi kayo magkaroon ng sakit na iba't ibang uri ng sakit na hindi pa ninyo alam. Okay, bago ko po umpisahan ang pagtitipstoral ko sa araw nito, pinasasalamatan ko nga po yung all subscriber, all viewer, thank you po new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan ang channel ko para lalo pa po mag-grow. At marami po natin matulungan mahirap natin mga kababayan, ang mga sa mga libreng gamutan. Okay. Ang itips store ko ngayon, yung dangers na or mapanganib sa inyong kalusugan. Mararamdaman ninyo ito, true story ito, mararamdaman ninyo kung kayo ay halimbawa edad forty, fifty, sixty, tapos hindi kayo sanay na gawin. Uh, may mga history kayo or wala kayong history, pwede niyo ito maramdaman, dangers na talaga. Uh, kapag sa panahon ito na summer niyo mararamdaman ha, kung kayo wala naman sakit sa puso, wala kayong sakit na high blood, wala kayong sakit na stroke, at nagkulang kayo ng inom ng tubig, tapos sobrang pagod ninyo, hindi kayo sanay, sobrang pagod. Parang yung pagod ninyo nag times two. Ito po yung ititips ko sa inyo. Ah, pwede mong maramdaman kung ikaw ay halimbawa ay nag-bike, nagbabike ka. Halimbawa, yung bike mo tumatakbo ng twenty, ginawa mong forty. Tapos hindi ka sanay dun sa ganong takbo. Kulang yung inom ng tubig mo, sobrang init ng panahon. Mararamdaman mo yan pagdating sa inyo, yung sobrang pagod. Sobrang pagod mo kahit kumain ka na, uminom ka ng tubig, ang pagod mo pa rin. Tapos yung dibdib mo, ang sakit ng dibdib mo, tapos mainit yung pakiramdam mo na patulog ka o nakatulog ka ng tuluyan. Yan pong mga, yung mga kuwan na yan, pakiramdam, normal lang po yan kung kayo wala nga sakit sa heart attack, high blood, sakit sa puso, ano pa mang uri ng sakit na nagpa-check up kayo sa doktor na may maintenance kayong gamot. Ito ay normal yung sinasabi ko, normal na mararamdaman ninyo, pero delikado para sa inyo, sa pakiramdam ninyo. Yung Pagdating mo sa inyo, tapos nagbike ka, nagmamanual ka, bike ka, or nagka-construction, tumakbo ka. Yun nga, example, yung nagbike ka, twenty, naging forty. Tapos pagdating mo doon sa inyo, hindi ka pa uminom ng tubig. Kulang ka sa inom ng tubig, kulang ka sa kain, kulang ka sa pahinga. Mararamdaman mo nga yan, ang sakit ng dibdib mo. Nahihirapan kang huminga. Tapos, ganda mo, inaantok ka. Alam niyo ba, yung ganyang situation, kung wala ka naman sakit, bagong check up ka ng doktor, kati-check up mo lang o community lang sa'yo. Example, nangyari sa'yo ay kahapon, lumabas yung resulta mo. O kanina, na-check up ka ng doktor, nakuha mo na yung resulta, ah, clear. Tapos ngayon, pinag, uh, example sa araw na ito, nag-bike ka. Yun nga, tumatakbo yung bike mo ng twenty, tapos ginawa mo forty yung takbo. Nanibago yung katawan mo, tapos ang init ng panahon. Kulang ka sa inom ng tubig, kulang ka sa kain, kulang ka sa pahinga, sa tulog. Makakaramdam ka ng pananakit ng dibdib. Tapos inaantok, panghihina ng katawan kahit kumain ka na. Ang gamot dyan, itulog ninyo ng maaga. Paggising ninyo, nawawala na yan. Kung, kung, kung ikaw ay walang sakit at ikaw nga ay bagong check-up, dala mo na yung papeles ng doktor na clear, wala kang sakit, ha? Pero kung hindi naman ikaw nagpa-check up or wala kang papeles ng doktor at nakaramdam ka ng ganun, magpa-check up ka, delikado yan para sa'yo. Kasi nasubukan ko na yan, binablogs kong ito, nangyari sa akin. Tinulog ko lang yun, nawala. Yan, kasi pinaspasan ko nga magpatakbo ng bike, yun. Ang naramdaman ko, nanghihina ako, patulog, pagod na pagod. Palagi kasi akong puyat nung kaya ganun. Naramdaman ko, masakit yung dibdib ko. Nanghihina ako. Sobrang init ng dibdib ko. Yan. Inaantok ako yun. Tinulog ko lang, nawala na. Yan. Pero kung hindi po kayo sanay ng ganyan, bigla na lang, tapos wala kayong check-up, pa-check up po kayo, delikado yan kapag sumasakit yung dibdib mo. Posibleng may sakit ka sa puso, kung ano, posibleng may sakit ka sa ibang parte ng katawan mo kung nahirapan kang huminga. Baka may hika ka naman, hindi mo alam, or may heart attack ka, or kulang ka sa inuman ng tubig, kulang ka sa pahinga, kulang ka sa tulog, kulang ka sa kain, yan. Kaya kulang ka sa exercise, pwede mangyari sa'yo yun. Nangihina, nanginginig ka ng dibdib, mainit yung pakiramdam yan. Dangerous po yan, ha? Dangerous na pakiramdam para sa inyo. Yan. Yung mga ganyan, pa-check up kayo. Kung Kung nakakaramdam kayo ng ganyan at wala kayong clearance ng doktor na clear, delikado yan, yung nasabi ko. Yung mga delikado, mararamdaman mo kapag panahon ng summer. True ba po yan na naramdaman nyo panahon ng summer na nanghihina kayo, masakit ang dibdib, nahihirapang huminga, tapos naantok. Diba? Pacheck up kayo mga libreng doktor dyan sa barangay ninyo. Then, kung wala na mga libreng check up, manghingi kayo sa mga kapitan ninyo, manghingi kayo ng tulong sa mayor, congressman, or sino pa man na mauunlad ng buhay na tao. Baka bigyan kayo ng pa-check up kung nagsasabi kayo naman ng totoo na wala kayong pa-check up. Hingi kayo ng tulong, lalo sa mga opisyal ng mga uh, gaya nga, nasabi ko, doktor, kapitan, kagawad, kung may ibibigay sila. Yan. Hingi na lang kayo. May mga ospital na libre yung mga pa-check up. Eh. Kasi delikado yan, yung sinabi ko. Nahirapan. Akin kasi, nachicheck up ko pa, ay naramdaman ko yun. Clear kasi yung kung ko clear. Pagtingin ko, wala namang diferensya. Ay, hindi ako sanay ng ganong takbo. Kaya, tinulog ko na yun, nawala. Uminom lang ako maraming tubig. Pahinga. Yan. Importante talaga, pahinga. Inom ng tubig, tas pagkain. Importante yan sa tao. Okay? Kung nakakaramdam po kayo ng ganyan, huwag niyo pong ipagbaliwalang bahala. Delikado yun, sinabi ko. Lalo na kung wala kayong check-up o clearance ng doktor. Pwede kang may heart attack o may iba kang sakit sa loob ng tiyan mo. Pag ganun. Okay? So bago po dito sa channel ko, paki-subscribe, paki-likes, and share na rin po ninyo sa friends and family. Kung mahilig po kayo sila dito sa ginagawa ko pag-tutorial, pag-vlogs ng iba't ibang natural na halamang gamot. Maraming maraming salamat po sa mga supporter ko, ganun din po sa mga subscriber at sa mga papasok pa ng mga subscriber and viewer. Okay? Maraming salamat po. And comment and likes, subscribe sa bago. Thank you for watching. I will be T V. Bye-bye.